Hello, kabayan! Kung nangungupahan ka dito sa Ontario at ang rent mo ay covered ng Residential and Tenancies Act, kapag hindi ka nakabayad ng rent, hindi ka pwedeng agad-agad ay palayasin ng landlord mo. Kapag hinaras ka dahil sa non-payment of rent, in fact, pwede mo pang ireklamo yung landlord sa Landlord and Tenant Board. So, ang tamang proseso, kapag hindi ka nakabayad ng rent, ang landlord ay dapat padalahan ka ng notice. Meron ditong a certain number of days para ikaw ay umalis. Kapag hindi mo nabayaran ang rent sa nakatakdang eviction notice date, pwedeng mag-file ng application ang landlord sa LTB para makakuha ng order na ikaw ay ma-evict. So magkakaroon ng hearing. Pero kapag nabayaran mo ang rent before yung eviction notice date, mababaliwala na yung notice. Hindi lahat ng nangungupahan, however, ay sakop ng Residential Tenancies Act. Kung ikaw ay nangungupahan sa landlord mo, pero ikaw at ang landlord ay nagshe-share ng kitchen, hindi ito covered ng Residential Tenancies Act, and therefore, kung meron kayong mga concerns, may mga reklamo, hindi ito didinggin sa LTB. Kung kailangan mo ng assistance, contact Apuntar Legal Services. Salamat!